Alam nyo ba na si Imee Marcos, anak ni Ferdinand at Imelda Marcos, ay isa sa pinakamakapangyarihang politiko sa bansa at kasama rin sa mga pinakamayaman? Ipapakita natin kung paano siya nakakaabot sa ganoong level ng yaman at impluwensya. Pero bago ang lahat, malaking tulong na sa amin kung i-like nyo ang video na ito. Napaka-importante nito para sa mga content creator tulad namin. Si Imee Marcos ay ipinanganak noong Nobyembre 12, 1955 at lumaki sa buhay na puno ng karangyaan. Mula sa murang edad, nakapaligid na siya sa kapangyarihan at politika ng pamilya Marcos. Hindi biro ang kanyang political career mula sa kabataang barangay, congresswoman, gobernador ng Ilocos Norte, hanggang sa pagiging senadora mula 2019, pinatunayan niya na kaya niyang pamahalaan ang sarili niyang political base at palawakin ang impluwensya niya sa bansa. Pero ano ang nagpapalakas kay Imee Marcos? Una, makikita sa kanyang political network. Hindi lang sa Ilocos Norte siya makapangyarihan, kundi pati sa national at regional na antas. Bilang chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations, hawak niya ang desisyon na may epekto sa ugnayang panlabas ng bansa. Pangalawa, hindi matatawaran ang yaman na nakapalibot sa kanya. Mula sa family properties, negosyo, hanggang sa political leverage, nakalagay sa kanya ang parehong political at financial na kapangyarihan. Sa simpleng salita, kaya niyang mag-decide at makaapekto sa buhay ng marami. At hindi lang bilang politiko, kundi bilang miyembro ng isa sa pinakasikat na political dynasty sa Pilipinas. Mga karosa, kung sa part 1 ay nakita natin kung gaano kayaman at ka-powerful si Imee Marcos, sa part 2 naman ay titingnan natin ang mga lihim at kontrobersya na nagpalakas pa sa kanya at kung paano niya ginagamit ang impluwensya niya sa pamilya at politika. Hindi lingid sa kaalaman na ang pamilya Marcos ay isa sa pinakadinamikong political dynasty sa bansa. Si Imee, bilang anak ni Ferdinand Marcos, ay lumaki na may political blueprint na nakaset na. Ngunit kahit ganoon, may mga pagkakataon na siya ay hiwalay sa senatorial slate ng kanyang kapatid na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagpakita ng sariling political independence. Sa kabila nito, nananatili siyang sentral sa political network ng pamilya, lalo na sa Ilocos Norte. Ang kanyang political machinery ay matatag mula sa local officials hanggang sa grassroots supporters, at ginagamit niya ito para palakasin ang sarili niyang posisyon sa Senado.
Maraming kontrobersya ang bumabalot sa pangalan ni Imee Marcos. Mula sa mga alegasyon tungkol sa yaman ng pamilya Marcos, properties sa loob at labas ng bansa, hanggang sa mga lumang kaso noong panahon ng kabataang barangay, hindi maikakaila na may mga mata at opinyon na tututok sa kanya. Noong kabataan pa niya, may kaugnayan siya sa pagkamatay ni Archimedes Trajano, isang activist na naging malaking kontrobersya. May mga tanong tungkol sa kanyang edukasyon at credentials. Maraming pinag-uusapan na offshore properties at investments na posibleng nagpalakas sa kanyang yaman at political leverage. Paano ito nagbibigay lakas sa kanya? Ang kombinasyon ng political independence, family network, at financial resources ay nagbigay kay Imee Marcos ng dual power, influence sa politika at access sa malaking yaman. Kaya kahit may kontrobersya, nagagamit niya ang posisyon niya para ma-maintain at mapalawak ang kapangyarihan niya, lalo na sa strategic committees at political decisions sa Senado. Mga Ka-Rosa, sa Part 1 at Part 2, nakita natin kung gaano kayaman at ka-powerful si Imee Marcos, pati na rin ang mga kontrobersya at family dynamics na pumapalibot sa kanya. Si Imee Marcos ay bahagi ng isang pamilya na may malawak na properties at negosyo, mula sa real estate hanggang sa strategic investments sa bansa at abroad. Bagamat marami ang tumutok sa family wealth, si Imee ay kilala ring may sariling political network at resources. Sa Ilocos Norte, pinatatag niya ang political machinery na may direktang koneksyon sa mga lokal na opisyal at grassroots supporters. Sa Senado, bilang chairperson ng Committee on Foreign Relations, nagagamit niya ang network para sa diplomatic at regional influence na hindi lang pampolitika, kundi nakakaapekto rin sa negosyo at investments sa bansa. Ang yaman at political leverage niya ay nagbigay daan para makapag-implement ng projects, maging mediator sa business deals, at ma-establish ang sarili niyang political identity. Bukod sa pribadong assets, ginagamit din ni Imee ang posisyon niya para magpatupad ng mga projects na nagpapalakas sa kanyang impluwensya. Youth and women programs, infrastructure, at local development sa Ilocos Norte, advocacy sa foreign relations at environment. Ang mga ito ay hindi lang nakakatulong sa publiko, kundi nagbibigay din sa kanya ng political leverage at visibility na nagpapatibay sa kanyang status bilang isa sa pinakamakapangyarihang politiko sa bansa.
Kaya kahit may mga kontrobersya at hiwalay sa kapatid sa senatorial slate, si Imee Marcos ay nananatiling central figure sa political at economic landscape ng Pilipinas. Ang kombinasyon ng kayamanan, strategic position sa Senado, at malakas na network sa pamilya at local politics ay nagiging dahilan kung bakit siya isang powerhouse, hindi lang sa Ilocos Norte, kundi sa buong bansa. Mga Ka-Rosa, nakita natin ang kayamanan, kapangyarihan, kontrobersya at political leverage ni Imee Marcos. Ngayon, dito sa last part, titingnan natin ang kabuang larawan ng kanyang legacy at impluwensya sa politika, negosyo at lipunan. Si Imee Marcos ay hindi lang anak ng dating diktador, siya ay isang politiko na may sariling identity. Sa pamamagitan ng kanyang mga projects, advocacies at political machinery, naipakita niya na kaya niyang pamahalaan at palawakin ang impluwensya niya sa Ilocos Norte at sa buong bansa. Ang kanyang tenure bilang gobernador at senadora ay nagpakita ng kakayahan niyang magpatupad ng projects na may direktang epekto sa komunidad. Bilang chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations, nakakaapekto siya sa ugnayang panlabas ng Pilipinas at sa pamamagitan nito, nagagamit niya ang political leverage para sa strategic goals. Ang kanyang network sa pamilya, local officials at national leaders ay nagpapatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa pinakamakapangyarihang babae sa bansa. Hindi maikakaila ang relasyon ng yaman at kapangyarihan ni Imee Marcos sa kanyang political identity. Ang kombinasyon ng financial resources, family network at strategic political position ay nagbigay sa kanya ng dual power, impluwensya sa politika at kontrol sa resources. Mga Ka-Rosa, sa kabila ng kontrobersya, huwag nating balewalain ang katotohanang si Imee Marcos ay isa sa pinakamakapangyarihang politiko sa Pilipinas ngayon. Ang kayamanan, koneksyon at impluwensya niya ay nagpatunay na sa politika at negosyo, siya ay hindi basta-basta. Isa siyang powerhouse. Kung gusto niyo pang malaman ang mga lihim at kwento ng mga politiko sa bansa, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-comment sa video na ito, mga Ka-Rosa. Ano sa tingin nyo, gaano ba talaga kalakas at kayaman si Imee Marcos? I-comment nyo na.